de edad, pero maliwanag sa batas na maaari silang litisin bilang mga uh, nasa hustong gulang na kapag napatunayan na meron silang discernment. At ang katunayan niyan, yung Maguad killings, dahil sila ay menor de edad nung naganap, pero sila ay sixteen at seventeen, sila ay nilitis bilang mga nasa hustong gulang at sila ay nakakulong ngayon. In other words, hindi tama yung sinasabi na dahil menor de edad, hindi pwedeng parusahan. Dahil yung dalawang involved sa Maguad killings, pinarusahan, nakakulong ngayon. Yun ang puntong isa. Ayaw nating mangyari ang mga ito. Dapat lang mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng karumal-dumal na krimen na galing sa menor de edad. Subalit hindi tama pag sinabing kapag menor de edad dapat pakawalan, number one, dahil pag pinakawalan yan, labag sa batas yan, at dapat parusahan yung mga nagpapakawala ng mga menor de edad na nagkasala. Yan ang batas. Iba ang batas, iba naman ang implementasyon. Yung nagsasabi namang pinakikita yung uh, uh, birth certificate, may pananagutan din ang mga magulang sa ilalim ng batas. At yung mga nagsasabing ginagamit ng mga bata, may pananagutan din sa nasabing batas. In fact, ang parusa dun sa mga gumagamit ay yung maximum na maaaring maging parusa dun sa krimen na isinagawa ng mga bata at ginamit ng mga sindikato. Ito'y madaling sabihin. Parusahan yung bata, ginagamit ng mga sindikato. Bakit hindi habulin yung mga sindikato? Kasi mas madaling parusahan yung bata. Mahirap parusahan yung mga sindikato dahil yun makapangyarihan. Yung bata, vulnerable. Ginamit na ng mga sindikato, exploited na, biktima na, dahil ginagamit at kinakasangkapan at mabibiktima ulit ng Estado dahil kailangan silang parusahan at ikulong. Kaya kinakailangan marahil ay balansehin natin. Ah, sa usapin ng unang-una, yun nga ba talaga ang sinasabi ng batas? Mm-hmm. Allow me to read some of the provisions. Parents shall be liable for damages unless they prove to the satisfaction of the court that they were exercising reasonable supervision over the child. Ibig sabihin, may pananagutan ang mga uh, bata, ang mga magulang. Meron ding maliwanag na usapin.
Pananagutan ng mga gumagamit sa bata, Section twenty C. Any person who in the commission of a crime makes use, takes advantage of, uh, or profits from the use of children, including any person who abuses his authority over the child, uh, shall be uh, uh, or instigate the uh, commission of the crime, shall be imposed the penalty prescribed by law for the crime committed in its maximum period. So kung ginamit sa droga, maximum uh, sentensya sa usapin ng illegal na droga ang is- ipapataw dun sa mga uh, magulang o sa mga adults, sa mga sindikato na gumagamit sa mga bata. Again, ihiwalay natin yung implementasyon ng batas. Kung eh, mayroong mga kakulungan, dapat managot sila. Pero iba naman ang batas mismo.
Opo, katulad po ng sinabi ko kanina, wala po akong ah, nakitang hindi maganda po <laughs> sa batas po na ginawa po ninyo. Sa umpisa pa lang po ng aking talumpati, ay yan na po kagad. Sinabi ko po ay napakaganda. Yun lamang po sa usapin, doon lamang po sa edad. At uh, yun po talaga ang, ah, ang aming ah, intensyon na bumaba po ito. Dahil sa nakita naman po natin, talagang yung mga nakakagawa po ng ngayon ay nasa ganung edad na po. Huwag niyo pong huwag niyo pong isipin na ang aking ah, ah, amenda ay para guluhin o sirain ang ang ah, honor ng batas po na yun. Hindi po. Ako po ay isang ayon diyan. Yun lamang pong provision na yun. Ah, kailangan lang naman po talaga nating pag-aralan mabuti dahil sa ngayon po talaga ah, aming ginagalang at mahal na Senador Kiko Pangilinan, iba po kasi ang pinanggagalingan natin. Ah, kayo po ay ah, magaling na abogado. Ah, kayo po ay nasa, medyo ironic lang kasi kayo ang nasa posisyon ng akusado, ako <laughs> naman ang nasa posisyon ng biktima. Ah, pero iisa lang po yung ating uh, mithiin, proteksyonan ng mga bata. Bata. Opo. Pero yung mga nakagawa po ng mga hino, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata itong mga ito.
Tama po yan. At kaya, kaya nga nakalagay din sa batas, kung sila ay kumilos at uh, magkaroon ng discernment at kumilos na parang mga uh, tulad ng mga uh, nasa hustong gulang na, from fifteen, uh, from uh, eighteen to fifteen, dapat litisin bilang mga nasa hustong gulang na. At yung fifteen and below naman, pagka serious offenses, Pwede silang uh, mandatory confinement for a period not less than one year. Ibig sabihin, sila ay involuntarily confined for a period of not less than one year. So hindi tama pag nagkasala ng rape, ng homicide, ang mga menor de edad na, uh, na ang edad ay fifteen and below, sinasabi ng batas, mandatory confinement of not less than one year. Pe pwedeng maging two years, pe pwedeng maging three years, depende sa magiging pasya ng hukom. Pero hindi tama na sabihin, pagka fifteen, fourteen, thirteen, twelve, na dapat pakawalan. Labag sa batas yun. Ngayon, nais ko rin uh, ipaliwanag at uh, i- il- uh, ilagay sa records po natin, narito si uh, Senator Sherwin Gatchalian. Uh, nung siya ay mayor, full implementation ng Juvenile Justice Welfare Law ang kanyang inimplementa. At naalala ko na seventy percent, if I remember right, nung mga uh, nabigyan ng pangalawang pagkakataon dahil nagkasala na diversion program ay nanumbalik sa normal na buhay at nagkaroon na ng maayos uh, na pamumuhay. In other words, nais din natin malaman pagdating sa committee hearing, dito sa batas na ito, ilan ang mga nakinabang at nagkaroon ng pangalawang pagkakataon at nagbago ng buhay. Dahil yun naman ang kabila nung sinasabing benepisyo at uh, kahalagahan ng batas na ito. Dahil kung wala ang batas na ito, lahat ng mga nagkasala diretso sa kulungan kahit nine years old at isasama sa mga hardened criminals. Pero dahil sa batas na ito, hindi na hinahalo sa hardened criminals, sila ay sinasab, uh, uh, is inilagay sa isang diversion program. And uh, Senator Win Gatchalian, in fact, I remember during the debates in his first term, uh, was supportive of uh, uh, suppo- was supportive of adding uh, budget budgetary support for the full implementation of this law. Kaya uh, we welcome this opportunity uh, to debate this dahil dalawa ang punto rito. May merong mga biktima na dapat talagang tugunan at bigyan ng suporta dahil sila ay biktima ng uh, mga nagkasalang minor de edad. In fact, on record, may, la, may pananagutan ang D S W D sa mga pamilya ng biktima. Nakalagay yan sa batas na kinakailangan bigyan ng assistance, counseling ng D S W D ang pamilya, kamag-anakan ng mga naging biktima ng karumal-dumal na krimen at iba pang mga kriminalidad na kilos ng mga menor de edad.
Uh, and, and therefore, uh, we welcome this opportunity na magkaroon talaga ng uh, uh, diskusyon, makita ang maganda sa batas, makita ang kakulangan sa implementasyon, at tingnan din natin uh, itong usapin ng lowering of the age. Ako, ang punto ko, palagay ko, masyadong mababa ang ten years old. Uh, although even if you're ten years old, again, uulitin ko, at ikaw ay nag-commit ng minimum one year mandatory confinement, pe pwedeng ma-extend uh, dahil yan naman ang sinasabi ng batas.
Ako po ay uh, naliligayahan sapagkat kayo po ay bukas sa uh, debate at pagdiskusyonan. Yan naman po yung uh, lagi naman natin dito yan eh, sa Senado. Tayo'y uh, open sa kahit anong amendment, sa kahit anong gusto niyo pong gawin. Ang kailangan lang po natin talaga, katulad po nung sinabi ng aking uh, talumpati kanina, kailangan po itong marinig, kailangan itong pag-usapan, kailangan ang mga biktima ay marinig din sa komite. Kung ito po ay uh, pag-uusapan na sa komite ni Senator Alan Peter Cayetano, mas maganda din po na marinig din sila. Alam nyo, alam nyo, uh, mahal na uh, kaibigan, Senador Kiko Pangilinan, yung uh, pagkakataon na ang kabataan po natin sa ngayon, kapag sila ay nakita nila kasi na tayo easy-easy lang, at alam naman natin na kayo po mismo ang nagsabi, may problema sa implementasyon at napanood pa nila ngayon yan, nako. Lalo na naman lalakas po ang mga loob ng mga sindikatong bata. Ako po'y uh, kaninang kanina, habang nag-uusap po kami ng aking legis, sabi ko sa kanila kanina, alam niyo kung yung mga brilliant mind na mga criminal minds na yan, kung ito ay kanilang i-exploit, eh talagang mag-aalaga ka talaga ng mga batang wala na sa kanilang pag-iisip. Ito lang pong pagpapababa natin ng, ng edad, ito po ay ano eh, kailangan meron din tayong ma- ganong warning eh, na sana po, sana po buksan din po natin ang, ang isip natin sa, sa usapin ng kailangan na. Hindi ko po, hindi po, wala akong kailanman nasasabihin sa inyong ako'y kontra sa mga bata o ano, hindi. Doon lang ako sa karumal-dumal, doon lang ako sa heinous. Doon lang ako sa hindi ma...
Hindi masikmura. Ako na to, ha. Ako na po ito. Hindi ko masikmura. Si Robin na po ako, ha. Nakita ko na ang worst of the worst. Sabihin nyo na. Pero ako hindi ko masikmura. Yun lang po ang punto ko. Wala ako ditong, kahit kailan wala ako ditong kinokontrang personal o ano, wala, wala. Ako kung ano lang ang nasa kalsada, kung ano lang ang nasa walong porsyento ng ating mga taong bayan, kung ano ang nararanasan ng mga naghihikahos sa mga lugar na ang kahirapan po talaga, at ang mga kalokohan, at ang mga nandyan na ho talaga. Ito po inilalatag ko sa inyo. Ako na po yung boses niyan. Kahit po sa sinasabi natin, de, makukulong yan, madadala doon. Alam nyo, ang isa ho dapat natin pinag-uusapan kung magkakaroon tayo talaga ng, ng Youth Detention Center. Kasi ako po talaga, patawarin niyo po ako, itong mga gumagawa ng ganitong kasalanan, hindi po yan pwedeng hindi mangulungan. At sinasabi niyo po, nandyan sa batas niyo yan, naniniwala po ako na dapat silang mangulungan talaga. Ang problema, hindi po nangyayari. Hindi po talaga. At yaan po ang nangyayari sa ground. Narinig niyo naman po ang uh, sinabi din ng ating kasama ni si Senator Raffy, talaga pong may problema sa implementasyon. Kaya sana po kapag tayo po'y nag-hearing, nag-usap-usap, wag po nating isipin na yung batas po ninyo ay ina- hindi po, never ko po yung gagawin, sir. Never. Ako po, gusto ko po magtulungan po tayo para masaayos po natin kung ano ang future ng ating mga kabataan, kung saan ang direksyon po nila. Katulad po ninyo ako, sumasama po ako sa inyo. Yun lamang po, ang dala ko po sa inyo ay point of view ng ibang naratibo naman. Naratibo po yan ng isang taong nakulong. Nakita ko, mga mata ko, ako po mismo, nung binanggit na ni Senator Bato kanina, yung patungkol sa mga akyat bahay. Hindi naman po ako naging akyat bahay, pero pag nabasa niyo po yung aking biography, nakita niyo po yan. Eh, talagang nagamit po tayo talaga ng mga sindikato nung ako'y bata. Kaya alam ko po, alam ko po ang pasikot-sikot talaga ng, ng, ng mentalidad na to. Kaya sana po sa usapin na yon, eh, makinig din po kayo sa akin. Total, malinaw naman po na tayo po ay binigyan ng, ng uh, pahintulot ng konstitusyon. Ang sabi, hindi naman lahat pwede kayo abogado.